Yan. Nagka-interroga. Tapos ang lamig.
Gusto ko ganyan pero yung malaki.
Gusto ko yung makapal.
Oo.
Yung lana niya.
Oo.
Tapos kami ni Summer.
Saan niyo nabibili?
Nakita ko lang to sa bahay.
Saan niyo nabibili? Ano?
Meron eh. Meron kami Chinese sa malapit sa bahay.
Hmm.
Saka meron ako nakita sa Tero. Namamahalan ako.
Bilhan mo.
Ayoko nga. Nakakapagod kayo. Nakakapagod kayo lumabas ng bahay.
Hmm.
Tatawid pa ako. Pupunta pa ako ng Novoli. Punta kami sinema. Nag-shopping.
Yung kasi mga Chinese sa Chow Chow. Yung sa station.
Gusto ko arrivederci, arrivederci.
Sa station.
Tingnan mo.
Titignan ko.
Hindi, pumikit ka, pumikit. Gwapo ni R. Kinikilig ko kay R. Oh my God. Oh, asan ka na? Eh di saan pa? Eh nasa puso mo. Walang kita, walang tao.
Yan, dapat ganyan.
Sino nag-slide? Tingnan mo. Wala eh. Tapos mamaya baliktad din sa YouTube. Nakalagay sa YouTube natin, yung ginulat ko yung fratellino ko, hubad siya.
Wala pa.
Tingnan mo.
Kasi hinubad mo ba?
Habang nasa banyo siya. Hindi mo nakikita yung M niya. Di ba naliligo siya? Tapos ginaganon ko yung pintuan, yung naliligo, di ba? Tapos siya matatakutin siya. Tapos paglabas niya, ginanon ko yung pintuan. Tapos tinignan ako siya. Tapos nandun ako sa <laughs> nakaganon yung ulo ko. Tapos sigaw siya, ah!
Kailangan ako.
Ano nangyari siya? Wala. Nagulat siya kahapon yan yung birthday ni Mama. Happy birthday, Mama. Tignan mo. Okay, mamaya pakita ko sa'yo.
Pindot yan.
Ang funny-funny. Yan ang galit. Teka, gusto ko magpirma. Pero may papel. Pero huwag muna i-chat. Gusto ko special. Special to. Ayoko, gusto ko dito. Teka lang. Gusto ko malaki. Magdodrawing ako. Dodrawingan kita.
Ano?
Eh, matatanggal yung video.
Ayoko.
Sige, hawakan mo, hawakan mo.
Tanggalin ko nga to eh. Tamad kasi ni Nicole. Ang damot naman. Magdodrawing na lang yung tao eh. Oh my God, papel! Papel! Buy one, take one.
Hmm, para hindi kita.
Nag-commercial. Yan, ayan, ayan. Sige. Ganyanin mo. Ganyanin.
Hmm?
Ano ano mo dyan?
Hmm? Hmm?
Hmm? Ang ilaw. Drawing tayo ng white lady. Challenge tayo.
Tapos
One minute challenge. Ano yung one minute challenge?
ano yung binubutas yung papel tapos nilagyan ng sulat ng, ng lapis. Hindi ito.
Hindi, hindi.
Alam mo yun?
Hindi.
Pero alam mo yun? Yung alam ko yun dati. Tapos laban ng Eva.
One minute challenge tayo. One minute challenge tayo. One minute challenge.
Anong gusto mo naalala ko?
One minute challenge tayo.
Guera.
Kaya nga mag-drawing within one minute, kahit anong gusto mo. Hindi. Pagka, pagka, kung sino yung pinakapangit, ay ibig sabihin meant to be sila ni Majin Buu.
Yung kaya.
See? Totoo, kasi meant to be sila. Wala ka dyan, ang K J mo naman. Mga manong tong kaibigan ko, my God. Oh, kanina yung cellphone, kanina.
Akin yun.
Ay, pero ikaw din pala, nakalimutan mo pa tayo. Natatawa ko sa sarili ko. Gusto ko yung palestra ng ano, Calamandre. Pero buti lang hindi ako doon nag-school. Ayoko na nga palestra. Char.